Sindira sa buntag tig sundo ini kagabi. Eh. Bisigipis lang oh ah, akong bati lamang ta ning voice over. Magandam sa tag jacket guys kay murag naay magpasundo na to karong gabi una ba. Diman man mahimog di mo oh, lewa tong sundoon kay basa gimingaw sa iring. Ayaw ring. <coughs> Mura alas mo no na ni sa gabi. Kay basta last trip si Jenry o niyang pasahero is why danaw taman na sagbayan. Oh, so doon na to ang sagbayan kay ijang motor to aman sa danaw gibilin. Kung sa siya kahigdaan sa sagbayan so what a choice at o chung kuhaon kay looy po. Kay basta nunggan to sa lain hinoon matog. na impas ako magko ni Jungske. <laughs> Dari ko sa merkado sa katigbian ng huwa. Kaya e mo sunod na sa dyan ako, mahadlok ba puko ko kay gabi ina. Di po ko katahas o gakura sa maguna-una o Igo e po pag-abot na ho dyan sa merkado, o dyan po si Magtarong sa tas atong jacket, kaya murag arang tugnawa ba. O pilara istorya, o dyan sa sagbayan. Pilara ba, dool raman, katigbian, dyan sunod sa sagbayan naman. Puli na sa si sagdrive, binigabot sa sagbayan, kaya mahadlok dyan mo sa kay, kay kusog kuno ko magpadagan. <laughs> Aku okay, nak mandi cina mahimu uguai sohul tapi cuit tak eleven ani kau <laughs> mangita tagun say saya masih sima awak macam tu ada dalik siapa kau <laughs> mau main tongganahan ganahan tamudong sahara dapita abah sah seven eleven mau pecah juta kau nanti piburit dering dapita. Unja ka rejo raman ta aw na ta kay samot ga jud kag gabi e. Unja pagabot na mo og katigbian ing palit sa zagpan, kay gikutasan kuno siya. Uminom kuno sa ja og gatas <laughs> kay aron dali sa makatog. Dawroy mga tog na kay manindira patag sa jo ugma. Bye oi. Salamat sa pagtanaw, guys.